Ang kapanganakan ng mga Diyos ng Olimpiko sa mitolohiyang Griyego. Ang mitolohiyang Griyego ay puno ng mga kwento ng mga Diyos, Titans, at mga makapangyarihang nilalang. Isa sa mga pinakamaimpluwensyang kwento ay ang tungkol sa kapanganakan ng mga Diyos ng Olimpiko. Ang kwentong ito ay naglalaman ng mga tema ng kapangyarihan, takot, at pag-asa. Sa blog na ito, tatalakayin natin ang mga pangunahing tauhan, mga pangyayari, at ang mga aral na maaaring makuha mula sa kwentong ito. Ang pamumuno ni Cronus. Matapos patalsikin ng kanyang ama, si Uranus, si Cronus ay naging pinakamakapangyarihang Diyos sa universo. Pinangunahan niya ang mga Titans sa isang tyrannical na pamumuno. Bagaman siya ay may kapangyarihan, siya ay sinumpa ng kanyang ama na isa sa kanyang mga anak ang magiging dahilan ng kanyang pagbagsak. Pagkapanalo ni Cronus kay Uranus. Tyrannical na pamumuno. Kabiguan sa pagtakas sa sumpa. Ang sumpang ito ay nagbigay ng takot kay Cronus, at siya ay handang gawin ang lahat upang maiwasan ang sinumpang kapalaran. Sa kanyang takot, nagdesisyon siyang kainin ang kanyang mga anak upang hindi sila lumaban sa kanya. Ang kanyang asawa, si Rhea, ay nagdalamhati sa kanyang mga anak na nawala. Si Rhea at ang kanyang plano. Si Rhea, ang reyna ng mga Titans, ay hindi na kayang tiisin ang mga pangyayari. Nang siya ay muling nabuntis, nagdesisyon siyang iligtas ang kanyang susunod na anak mula sa pagkakain ni Cronus. Nagplano siyang ipanganak ang kanyang anak sa isang lihim na lugar. Pagsilang sa Crete. Pag-aalaga ng mga nymphs. Paglikha ng isang plano. Sa isang kuweba sa isla ng Crete, ipinanganak ni Rhea si Zeus, isang napakagandang bata na mayroong kamanghamanghang kapangyarihan. Iniwan niya ito sa pangangalaga ng mga nymphs at inalagaan ang kanyang anak mula sa malupit na kamay ng kanyang asawa. Ang paglago ni Zeus. Habang lumalaki si Zeus, siya ay pinalakas ng gatas ng Amalthea na kambing. Sa kanyang paglaki, siya ay naging makapangyarihang Diyos na handang harapin ang kanyang kapalaran. Ang isang agila, na naging kanyang sagradong ibon, ay nagbigay ng impormasyon sa kanya tungkol sa mga pangyayari sa mundo. Paghahanap ng mga katotohanan, pagkakaroon ng kapangyarihan, pagbuo ng kanyang misyon. Sa kanyang pagtanda, nakilala ni Zeus si Metis, isang matalinong diyosa na nagbigay sa kanya ng isang mahalagang regalo. Ibinunyag ni Metis ang kapalaran ng kanyang mga kapatid na nakakulong sa tiyan ni Cronus. Ang paghihiganti ni Zeus. Sa tulong ng isang potion, si Zeus ay nakapagplano upang iligtas ang kanyang mga kapatid. Nagbihis siya bilang isang tagapaghatid ng pagkain at nagpunta sa bundok ng Orthros, ang kuta ng mga Titans.
Ibinigay niya ang potion kay Cronus, na naniniwala na ito ay isang masarap na pagkain. Pagpapanggap bilang tagapaghatid, paghahanda ng potion, pagsasagawa ng plano. Uminom si Cronus ng potion, ngunit hindi nagtagal ay siya ay nakaramdam ng pagkahilo. Sa kanyang pagduduwal, nilabas niya ang lahat ng kanyang mga anak sina Hestia, Hera, Demeter, Hades, at Poseidon na handang makipaglaban. Ang huling pagbabalik at paghihimagsik. Sa pagsama ng kanyang mga kapatid, pinangunahan ni Zeus ang isang pag-aalsa na nagbago ng kapalaran ng universo. Ang kanilang sama-samang lakas ay nagdala ng takot sa mga Titans at nagbigay daan sa isang bagong panahon. Pagbabalik ng mga Diyos, pagsasama ng mga kapatid, bagong panahon ng kapayapaan. Ang pag-aalsa na ito ay nagbigay ng bagong pag-asa sa mga Diyos at sa mga tao. Sa wakas, ang mga Titans ay napalayas at ang mga Diyos ng Olimpiko ay naghari sa mundo. Mga aral mula sa kwento. Ang kwentong ito ay puno ng mahahalagang aral na maaari nating dalhin sa ating buhay. Narito ang ilan sa mga ito. Ang kapangyarihan ay may kaakibat na responsibilidad. Ang pagmamahal ng isang ina ay walang kapantay. Ang takot ay maaaring magdulot ng masamang desisyon. Ang pagkakaisa ay nagdudulot ng lakas. Ang kwento ng kapanganakan ng mga Diyos ng Olimpiko ay hindi lamang isang kwento ng labanan kundi isang kwento ng pag-asa, pagmamahal, at lakas ng loob. Ang mga aral na ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa mga Griego kundi sa lahat ng tao sa buong mundo. Conclusion. Sa kabuuan, ang kwento ng mga Diyos ng Olimpiko ay isang mahalagang bahagi ng mitolohiyang Griego. Ito ay nagpapakita ng mga pagsubok at tagumpay na dinanas ng mga Diyos sa kanilang paglalakbay. Sa bawat pagliko ng kwento, may mga aral na nagbibigay liwanag sa ating mga buhay. Ang kwentong ito ay patuloy na magiging inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, paki-like and share ang video na ito. Mag-comment ka na rin ng kwento na gusto mo at gagawa natin ito ng video.